Hey, what's up mga sir? Tagal ko nang di nagva-vlog ah. Pero tuloy-tuloy pa rin. Hindi tayo papatalo sa mga nangyayari sa paligid, di ba? Kasi minsan napapagod tayo eh, no? Hindi tayo nagiging consistent sa ating mga ginagawa. Tulad ditong pag-vlog, pag-YouTube. Dahil nga hindi naman ito yung main na trabaho, libangan ko lang if ever na babiyahe. Minsan nakakapag-record ako, hindi ko na na-edit kasi syempre hindi ko naman pwedeng unahin ang editing sa trabaho ko, di ba? Tapos sa time ko sa family. Pero syempre kahit once in a while makapag-upload dahil sayang din, no? So ngayon mga boss, meron ako sa inyo i-share kasi baka ma-encounter nyo yung ganito. If naalala nyo, nahuli ako ng LTO, hindi kami naka-seatbelt ng misis ko. Paso yung rehistro ng sasakyan. At the same time, yung aking lisensya ay number 1 lang yung code. Last November 15 pa ako nahuli. Ngayon ay mag-end na ng year, December 29. Ngayon ko pa lang naasikaso. Kasi nga ngayon lang ako nagkaroon ng pera, budget para doon. Pero yung binayaran ko na yung aking ticket, yung violations ko, still hindi pa rin binigay yung aking lisensya. Bakit? Bakit kanyo? Wala nyo. Ang reason is dun sa aking isang violation na unregistered or paso yung aking rehistro ng sasakyan. Ang condition pala nila is hindi mo pa rin makukuha yung lisensya unless otherwise mapaparehistro mo yung sasakyan mo. End of story, hindi ko nakuha yung lisensya mga sir. Ha? Binigyan lang ako ng resibo. O, sabi ko, tinanong ko, sir, anong gamit ng resibo? Pwede ba itong gamitin as a substitute dun sa lisensya? Hindi rin siya nakasagot. Definitely hindi. Kasi nga hindi mo naman pwedeng gamitin yung sasakyan dahil nga ito ay paso, di ba? Pero sabi ko, sir, pwede ba gamitin yung ang resibo as license kung ang ida-drive mo ay registered na motor, sasakyan? Sabi niya, pwede daw. Pero parang hindi. <laughs> No? So, I think hindi. Dapat lisensya pa rin. Oo, ngayon, nagda-drive ako ng walang lisensya. And this is very, very bad. Kasi pag may huli, yari. So, yun lang mga sir. If ever nahuli ka, tapos paso na yung rehistro ng dinadrive mong sasakyan, magkano violation ng 12,000, boss? 12,000. Ngayon kukunin mo na yung lisensya mo kasi meron ka ng pambayad na 12,000. Ang problema, no, hindi mo pa rin makukuha unless otherwise yung minaneho mong sasakyan ay nakarehistro na. So dalawa yung gagawin. Parehistro mo yung sasakyan mo, ibayaran mo yung violation mo para makuha mo yung iyong lisensya.
Alright, so I guess meron kayo natutunan sa vlog na to. Until next time, hanggang sa susunod na vlog. Again, this is Sir God. Ingat po tayo lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Till next time. Bye-bye. Peace yo.